Na?
Good morning, sir. Bro, bro, diyan kwentuhan mo yung main eh.
Ah, sige, sige, sige. Ano yun?
Joseph, huwag kang ganyan ha.
Hindi, magkikwento si ano eh. Magkikwento si yung yung kalapati ba?
Yan!
Galing. Sabit na naman.
Nakahuli?
Hmm, coral. Ayaw magbayad yun. Talaga ako niluluko ngayon. Yeah, ayaw magbayad. Kaya kumapit sa coral.
Sa barko sumabit. <laughs> Dana ka na ng video.
Ito, may nga bignet, teka na gana yobet, kaya pa.
Uy, nandiyan ka pala. Tumama pala to.
Oo nga. Kanina pa kabig na kabig si Obet eh.
Hey, Dennis.
Iniisip ko nga yan mo.
Ni Dax.
Naubos na lahat yung ano.
Obet. Ni Ronso. Ni Willie. Ni Richard.
Ay!
Si Elmer. Si Maynard.
Yan.
John. Engineer. Ah, si Roy.
Roy Lusong.
Eh, si Alvin, nilalamig pa.
Mukhang may sugano sa Alvin. Hindi ah.
May pro- malaki ang problema ni Alvin.
Yan, naumsik. Wala daw, wala daw huli.
Ba, hindi naman, ba't mo tinanggal?
Nasunog na nga, kaya nga tinabi ko eh. Oo, oh, mo, dumikit no.
La, dito, linis ah.
Saudi, kasama ng mga Saudi yan.
Sino bumili ng kumot eh,
Ito yung mga nahuli, oh. Yun, oh. Yung mga nahuli, kamo.
para kay Rocio.
Ito yung...
Wala nang binili ano, sixty kilometer.
Ito yung loro.
Ha?
Ito yung loro.
Hmm.
Ito yung kalapate.
Hmm.
Ito yung parot.
Hmm.
Ito.
Binalihibong kalapate yan.
Saan?
Umuwi pa rin.
Ngayon na.
Meron ko na.
Jill, kain!
Ano tayo dyan?
Butido. Hmm? Butido.
Ayan, yung nalaman sa pusit na natira. Yung giniling.
Di na humihinga si Dennis.
Pagbira ka naman, oh. Baka pag napanood ng asawa ko niya, sabihin nun, hindi nakain yan, lamon niya.
Gusto niyo, gusto niyo makita si Mark Logan?
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Gusto niyo makita si Marc Logan? Ayan siya. Yung mano mo. <laughs>
O tumatawa ka dyan, Dax. Tumatawa si Dax, oh. Tawanan ka din.
Oh, ito, ito si ano? Si Kalapat.
Kalapating mababa lipad!
Haliparot! <laughs>
Alipar.
Lorong kalbo.
Lorong kalbo.
Bumangon din sa ataol. Ayan, yung bumangon sa ataol.
Nagulat ako, kami na lang dalawa Joseph na magkatabi dun eh.
Correct! Tangina.
Kaya lalo lumamig. Kala ko, yayakap pa nga isa.
Kaya ako, akala ko nga, lum kaya pala lumamig eh.
Hindi ako makatiis sa amoy nung amoy nung sigarilyo nung ano, nung isda.
Lamig! Hindi nga eh.
Guni-guni mo lang yan.
Nalimpungatan ka lang eh.
Kwento ng kwento si Joseph, hindi ka magising eh.
No. Ano, ako lang yung kinakatok. Ang layo-layo nung kay ano.
Ako na naman!
Hindi, nagkikwento ko kasi, di ba? Asan, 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 asan?
Ano?
Ayun.
Ano?
Ayun ang hinahabol nila. Nakita yung ano.
Ang bagal na lang.
Ayun ang hinahabol.
Sa bagal na ito.
Sana si Elmer. Hindi na mag-flippers ngayon. Ber!
Diretso pang pa oh. Ang mga ano nun.
Baka mahirap po.
Uwi na ko.
Sosyal. Kakaiba.
Ang bilis oh. Mahabol na talaga oh.
Hindi, nagpapaligsaan lang sila. Coast Guard din parehas ata eh.
So, niyo, tinali rin niyo.
Hindi naman ko kinukuha ko. Hindi ko pa kinukuha ko. Nadadaan na kasi ng video eh.
Agang nagising ako, Bet.
Ako nakatulog eh.
Agang nagising.
Tapos tumalon, no?